Siguro hindi naman po kalabisang magyabang. Bukod tangi po siguro ang mga empleyado lang ng S M N I ang nakapagtapos ng basic military course sa tulong ng Eastmincom. Lahat po, magmula sa aming chairman of the board hanggang sa pinakamaliit na janitor, nag-undergo po ng military training sa tulong ng feed ng Hukbong Katihan. Ang kung sa kahandaan sa kapanatagan ng kalooban at pagtatanggol sa bayan, handa po ang aming mga tauhan.
Ah, Mister Chair, kami naniniwala na tungkulin ng media ang at ang organisasyon namin na tulungan talaga yung taong bayan na magkaroon ng matalinong opinion. Diba? Y- In times of like this, kailangan mo maging vigilant. Pero mahirap ka maging vigilant kung hindi mo naman alam yung hindi sapat yung impormasyon na nasa kamay mo. Kasi mahirap naman magdesisyon. Diba? Pag kulang yung impormasyon. So kami, ka- kasama ng mga mga iba pang kasamahan namin sa media, sinisikap namin araw-araw na kunin lahat ng perspektibo, anggulo, or you know, iba't ibang panig eh, para maging holistic yung ah, impormasyon na ibibigay namin dun sa taong bayan. Sasabihin niyo po na, kung tatanungin niyo po kami kung handa po kami, lagi pong handa na i-deliver po yung tamang impormasyon na patas, sabi po nung ni Sir Danny, ah, accurate and fair. So yun lamang po sa panig po namin. Salamat po.
Opo, i- ah, ibig niyo pong sabihin, sir, even in time of war.
Hmm.
Hindi po calam kasi pag calamity, yes, andyan tayo, subok na tayo dyan eh.
Hmm.
Pero iba kasi ang dynamics ng ng warfare. So, okay po kayo doon.
Kung wag mo naman po sana mangyari, pero opo, eh, kailangan po ihatid pa rin yung impormasyon.
Inshallah, wag naman sana. Opo.
Yun po, eh, sanay
Ng papel ng media para sumunod ng taong bayan. Maraming salamat po, sir. Sir Danny! <laughs>
Thank you, Mister Chair. Personally, ah, kasi tinatanong mo kanina, okay naman talagang ganun din. Talaga nakahanda rin kami kasi da, ganun din with G M A seven. Papadala rin kami ng team even in Iraq, ba yung mga times of uh, conflict. Ah, pero pag talagang dumating na nga to sa punto na sana hindi nga mangyari, eh we're ready naman talaga to report what it is, kung ano yung nangyayari. No? At saka depende kung sino yung mga sources, yun ang gagamitin namin to get the news. Pero yung as far as I'm concerned kasi pag tinatanong mo kasi na ready na ba kayo kasi war no, eh, mga gera na to. Ako kasi I still believe na meron pa rin personal diplomacy na hindi na-exhaust, na hindi nagagamit siguro ng government or whatever. Kasi naririnig lang laging military side, naririnig. Kaya maganda rin yung talking head na somehow kung nagiging effective, na yun lang talaga yung paniniwalaan in terms of a armed conflict. Yun lang. Pero we're ready sa A B S if ever.
Maraming salamat po. Opo. Ah, Sir, ah, Jose Policarpio, huling tanong na po yan. Opo.
Uh,
Ready na po ba tayo sa coverage and support ng media sa warfare?
uh, Mister Chairman, first you have to consider the infrastructure. Kung kumpleto ba tayo sa transmitter, kumpleto ba tayo sa mga studio, kumpleto ba tayo sa mga tower. So, I think in, in, in order in disseminating the information, I think we're all ready. As a matter of fact, oh, during martial law, if I remember it right, estudyante pa ako noon, at one instance, all stations were taken over by the government. Ina-announce lang ho kung ano yung sinasabi ni Secretary Tatad. And I think uh, the, the military, the government has that option and that facility to make announcement as one covering all station, covering all radio station. Kaya we have the infrastructure. We have all the generators necessary kung walang power. We have all the water, uh, I mean, connection kung kinakailangan. We have reserves in our different offices. And I think in any given time, in- or especially the major T V station, all the personnel are ready to go at a moment's notice. You go to but you go to um, Batanes, you go to Isabela, you go to Cagayan. In one flick, makak makakaalis ho lahat yan kasi ready naman ho lahat yan eh. So infrastructure-wise, we're ready. The generators operating. And that goes for all media outlets. Ang importante lang ho talaga, we rely on the government as to the single uh, uh, voice, single mouth of and of, of, of the government in time of conflict or crisis.
Salamat po. Ma'am.
Ang gusto ko pong i-champion yung welfare at saka yung safety po ng individual ng mga miyembro ng media. Kasi um, hindi naman na po siguro question kung mayabong yung demokrasya at saka yung ah, kumbaga yung independence ng mga media organization sa Pilipinas. Pero ang gusto ko pong ah, mapagtuunan po ng pansin ng hindi lang po yung mga may-ari po ng mga media entities but yung government as well, yung napag-uusapan po ba yung trauma? Napag-uusapan ba yung kaligtasan ng mga nagko-cover? Kasi yung mga media ah, staff po natin, sila po yung, ay mga frontliners, para rin po silang sundalo, tsaka doktor at tsaka nurse, sila po yung nauuna eh. So para po makapagbigay po sila ng tamang impormasyon at ng kalidad na ah, balita para sa ating mga mamamayan, dapat po sila po ay ligtas at saka maaliwalas po yung isip. So gusto ko pong i- I want to bring this to the table na mapag-usapan ng mga may-ari po ng mga media companies. Meron po ba tayong proper safety gear para sa ating mga empleyado when they go out sa bagyo, sa gera? Kasi I believe po yung mga ah, s- yung mga vest, hindi po accessible yan sa mga hindi military. So kung gustuhin mo po namin bumili ng, kunwari yung bulletproof vest para sa mga cameraman or mga reporter, hindi po kami makakabili. At saka yung usapin nga po na may bakuna ba sila or meron po ba silang um, trauma or debriefing, especially if they go to conflict areas, pagbalik po ba nila, sila po ba ay nakakausap ng psychologist or psychiatrist at yung kanila pong mental health ay naaalagaan po ba pagkabalik po nila sa mga matitindi pong mga coverages? So ito po'y bahagi po nung ah, mga dapat pong pag-usapan. Habang pinag-uusapan po natin kung tayo bilang ma- bilang as a nation, how are we going to handle if there's a crisis? So mahalaga po na malusog at saka safe po yung bawat isang mamamayan, media man o hindi. Yun po yung gusto ko pong ibato na ah, usapin po sa pag-uwi po natin. Thank you po.
Maraming salamat po. Sir, lagtawan muna kita, sir, ha? Ano po? Sir, ano po?
Sa side ng sa side ng K B P po, I, uh, we cannot speak for our individual, our member networks.
Are we ready, sir? Are we ready?
Pero I can speak for Manila Broadcasting Company, D Z R H. Uh, s- tama po yung punto ni Jim, eh, Mang Jimmy Policarpio na equipment importante, transmitter, lahat. That's one side of the equation. And handang-handa po ang D Z R H. Sa tauhan po naman, maraming factor yan. Although handa po kami, we'd like to believe that our people are ready. Uh, ang pinakamalapit sa armed conflict na nangyari sa Pilipinas, yung kudeta, yung series of kudeta. And uh, tungkol sa mga ta- tauhan, mga reporters, siguro na-experience ng mga ibang networks to, ang hirap pigilan. Gigil na gigil sila mag-cover po. In fact, uh, yung point ni uh, Mama Ana kanina na kailangan i-debrief, tama po yun. Kasi iba po yung experience, uh, napasama po ako sa coverage ng kudeta. Iba po ang experience. It can be exciting pero shocking. Uh, isang factor na nakita namin, pag hindi secure yung pamilya ng reporter o yung tauhan sa stasyon, mag-aalangan siya.
That was true also in Tacloban and Baguio. You have to make their families secure in order that they're willing to do the coverage. So, uh, yun po ang mga tinitignan namin sa D Z R H na hindi lang yung equipment, hindi lang yung tao, pero pamilya. Dapat may protocol doon kung paano yung pamilya in case gagamitin yung mga tauhan sa coverage. Yun lang po.
Salamat po. Ah, Sir Dick Penson, handa po ba ang taong bayan?
Ang taong bayan po, Mister Chairman, handa na makinig sa media natin. Ah, kaya lang kailangan din siguro um, masabihan na sila kung anong procedure, kung in case of uh, extreme emergency, anong cha- anong channel o anong uh, frequency kung sa radyo man ang mananatiling twenty-four hours na nagbo-broadcast para kept informed naman ang taong bayan. Yun lang siguro, pero hintayin natin yun sa K B P, sa mga media outlets natin, yung mga major media outlets especially. And uh, siguro sa ngayon pa lang, umpisa na natin na in case of emergency, meron kaming i-set aside na frequency. Ito, twenty-four hours, paulit-ulit yung news. So at least alam ng taong bayan kung saan sila makikinig. Salamat po.
Practice makes perfect nga naman daw. Ano? Opo. Sir.
Opo. Ah, na halos nabanggit na ho lahat ngayon kung sa kahandaan po ng aming mga tauhan, bagamat kami maliit na network, siguro hindi naman po kalabisang magyabang. Bukod tangi po siguro ang mga empleyado lang ng S M N I ang nakapagtapos ng basic military course sa tulong ng Eastmincom. Lahat po, magmula sa aming chairman of the board hanggang sa pinakamaliit na janitor, nag-undergo po ng military training sa tulong ng feed ng Hukbong Katihan. Ang kung sa kahandaan sa kapanatagan ng kalooban at pagtatanggol sa bayan, handa po ang aming mga tauhan. Ngayon, kung sa equipment, hindi mo tinatanong yan, we will rely of course on the major uh, networks like Manila Broadcasting Company na pinakamalaki. Uh, one fifty yata yung stasyon po ninyo, Ka Reggie, ano? So, gano'n kinakailangan matap ng gobyerno yan. Kami, bagamat limang po, may problema lang ho kami malaki ngayon. Gustuhin man namin, halimbawa, pumutok ang gera, wag naman, bukas makalawa, off the air ho kami.
Oo, kasi nabusalan po eh. Pero kung sa kahandaan ng pagtatanggol sa bayan, palagay ko hindi, hindi po yabang ito, nandiyan po, pati yung aming member of the board, mga babae, nag-training po yan sa army. Kaya kung giyera't giyera, palagay ko, uh, kami handang-handa riyan. Uh, yung equipment po, unti-unti na namin, bagamat hindi sinasabi ng gobyerno, unti-unti na ho kami naghahanda. Helmet, uh, yun nga lang, uh, may requisition pa kami sa Firearms and Explosives Unit kung pwede kami makabili ng bulletproof vest. Kasi kailangan ho yan dahil yun yung natatanong, Mister Chairman, nung ako'y kumover sa Falklands War, eh talagang kumpleto. Pati insurance, yun sinasabi ni Ka Reggie na kinakailangan na assured yung pamilya na pag ikaw ay nat- na namatay sa in line of duty na kumukover, dapat yung pamilya mo secured. Kasi pag hindi secured, naalala ko nung giyera kay Aguinaldo tsaka kay General Florendo, eh wala akong ma mabatak na ano na reporter, pinadala ko si Claude Bitog. Nakalimutan ko, kasal pala niya kinabukasan. <laughs> Kaya ito ang sinasabing kahandaan, dapat po maghanda talaga lahat. Kasi may karanasan na kami nila Danny Buenafe sa A B S C B N nung pumutok ang Mount Pinatubo.
Napakagandang uh, ma-report sa iyo na ang buong masabi natin halos lahat ng media ay uh, nasa likod ng taong bayan at sila ay uh, sa pagkakaintindi ko, lahat sila ay handang magbigay ng serbisyo sa taong bayan. Ang kailangan lamang ay tamang messaging. Uh, sa inyo po manggagaling yun. Kung ano man ang, ang datingan ng bansa natin, eh, pagkakampi mo ang media, napakalakas natin. Eh, ibig sabihin nun ay ang taong bayan ay nasa likod na rin natin. Ang inaasahan ko lamang po ay ang Army at ang P N P pagdating po doon sa usapin na maging handa. Kasi commitment, binigay na po nila eh. Nagulat nga ako. Uh, sobrang commitment ang binigay ng media sa atin. Uh, isang bagay na parang sas, pwede na nating sabihin na meron na tayong army, sir. Na may army na tayo ng media. Ang kailangan na lang ay tamang, uh, siguro, napakaganda nung sinabi kanina ni uh, Sir Jay. Kasi dito sa Senate, pinipilit ko yung Senate, ano eh, <laughs> press corps eh, na mag-training ng <laughs> ng basic uh, citizen military training. Siguro mas maganda din na yung buong media um, mag- dumating ang time na pati sila, sir, ano, mag, ah, magkaroon din ng ah, basic ah, citizen military training. Napaka ah, kasi humihingi na ng bulletproof tsaka helmet si ma'am eh. So, ma'am, mahirap buhatin yun pag wala kang training, ha? Mabigat-bigat yun. Oh, yeah, kaya siguro po, ah, itong pagpupulong na to, napakagandang senyales ito, sir. Napakagandang message nito na nasa likod ng taong bayan, ng media. Siyempre, ang taong bayan, gobyerno yan eh. Nasa, nasa likod po ninyo. Ah, asahan na lang po namin na inform nyo kami kung ano man po ang ah, hakbang ninyo at ang ah, pinakamagandang kami kakampi ninyo ah, para sa taong bayan. Ah, kasi yun po ang kailangan eh. Ang taong bayan natin, kahit anong sabihin natin, na handa yang magtiis, handa yang makipaglaban, pero in the end, kailangan ng leader niyan. At kailangan ang gobyerno sa kahit anong panahon, maramdaman ng taong bayan na nandyan ang gobyerno. Maging, maging kalamidad yan o maging gera man yan, kailangan nakatayo ang gobyerno para malakas ang loob ng ating taong bayan. Ngayon naman po, ang hiling ko na lang po sa ating media, sana katapos-tapusan nito, ang aim natin is peace pa rin. Kapayapaan pa rin. Bagamat gusto nating maghanda, naghahanda ang uh, A F P, naghahanda tayo lahat, handa tayo lahat. Pero sana ang messaging natin lagi sa dulo, peace pa rin, kapayapaan pa rin. Kasi wala naman tayo makukuha sa conflict. Uh, hindi naman siguro mahirap yon na gawin na kahit tayo eh, sinasabi natin, oo, ready kami, ready kami. Pero nandun pa rin lagi na ang Pilipino, mahal natin ang kapayapaan. Uh, sir, baka meron pa kayong huling gustong sabihin para bago po nating tapusin itong ating uh, consultation.
Um, Mister Chairman, isa lang po. It's, it's on preparedness. Uh, siguro ho, yung messaging should be taken with caution because any miscue on any pronouncement, it will create panic. Ang kawawa po, mga maliliit na tao, mga babae. Yan po unang-una. Kaya isang messaging po importante na we should do it with utmost caution. Yun lang po.